Igan, bago sa Saksi, tinaas na sa Alert Level two ang bulkang Kanlaon matapos itong pumutok ngayong gabi. Nakaranas na rin ng ashfall sa ilang bahagi ng Negros Occidental.
Dahil po dyan, itinaas na rin sa Blue Alert status ang P D R R M C Emergency Operations Center. Ating saksihan!
Makapal na usok mula sa Bulkang Kanlaon ang bumungad sa mga residente sa Negros Island. Ayon sa PHIVOLCS, mag-aalas siyete ng gabi nang magkaroon ng explosive eruption ng bulkan na tumagal ng anim na minuto.
Hala. Murag fireworks dili pod.
Umabot din sa limang libong metro ang taas ng ibinuga nitong plume o makapal na usok dahil sa pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon mula sa Alert Level one, itinaas ito ng PHIVOLCS sa Alert Level two. Mahigpit na pinatutupad ang four kilometer radius permanent danger zone.
Meron po tayong mga na-re-record na maliliit na lamang na volcanic earthquakes. Batay po sa ating visual monitoring, meron po tayong thermal camera dyan sa uh, south, south uh, east lower slopes po ng Kanlaon. Nakikita po natin na actively po na nagdidigas ngayon ang Kanlaon.
Mm.
Meron pong plume na pawang hindi po na uh, dire-diretso po siya.
Mm. Mawala.
May namataan na ring ashfall sa barangay Biak na Bato sa La Castellana sa Negros Occidental, pitong kilometro ang layo mula sa bulkan.
May natatanggap pa rin po tayong mga reports ng uh, sulfur smell at uh, mga pag-ulan po ng abo sa mga bayan, uh, sa mga pamayanan po dito sa bandang kanlurang bahagi, no, ng bulkan.
Mm. Mm.
At uh, ito po ay mga uh, bini-verify pa po ng ating team.
Patuloy ang monitoring ng PHIVOLCS, pero sa ngayon, wala pa raw silang nakikitang indikasyon na lumalala ang aktibidad sa bulkan. Para sa G M A Integrated News, ako si Raffy Tima, ang inyong Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.